Mga idol, ay tuloy natin yung pag-piloting natin. Ah, mga idol, ang ano dito, kailangan naka mas malalim dito sa banda rito mga idol, mas naka-slope tayo, yung equipment natin nakatagilid, mas lamang dito mga idol sa may bangin, mas mataas dito ha. Yan, mas mataas dyan. Kasi ang ingatan natin dito yung bumagsak yung ating tungtungan. Dalawang ingatan natin dito mga idol, yung ma-landslidean ka dito, ma-landslidean at bumagsak itong tungtungan. Yan ang delikado dito mga idol. Kaya pagdating dito sa ano, sa craneway nyo, ang idea dito mga idol ay naka ganyan, naka-slope. Mas mataas dito sa may parting bangin kaysa dito sa may slope. Pagdating na naman sa slope mga idol, kailangan huwag kayo magbi-vertical, naka-slope kayo palagi. I-slope nyo ganyan para hindi kayo, para hindi gumuho yung lupa. Safe kayo mga idol. Yan, dalawa ang iingatan natin pag nagpa-piloting tayo mga idol sa bundok. Yan ang tip ko sa inyo. Tapos, dahan-dahan lang galaw natin, hindi pwedeng mag mabilis. Kasi pag galaw ng galaw, siyempre yung base na tinutungtungan natin, nadidistract yan mga idol. Kaya dahan-dahan lang ang ating galaw. O, tingnan yung galaw ko lang, suwabe lang. O, saka yan, naka-ini-slope ko na yan mga idol. Kumabante man ako dyan, okay, saka ito, sinisiksik palagi. Yan. Siksikin nyo mga idol ha. Uh, yan ang paggawa ng ano. Yan mga idol. Kaya ako wala akong kaba pag ganitong trabaho kasi inaayos ko yung aking platform, uh, craneway, saka yung slope. Inaayos ko yan mga idol. Oh, nakatagilid baga ako papunta rito sa slope. Kaya wala akong kaba mga idol. Saka ito, kailangan i-slope natin mga idol ang pag ano. Huwag yung naka-vertical at babagsak yan. Delikado mga idol, malandslidean. Yan. Dahan-dahan lang ang ating pagkilos para suwabe. Yan. Lalapad ng lalapad itong ating tungtungan kasi kukuha naman tayo dito, siyempre lalapad siya. Hanggang maubos yung mga nakasandal na mga ano na yan. Kasi marami yan eh. Hanggang lumabas yung original. Oh. Pataas naman tayo ng kunti. Uh, tataasan natin yung ating tungtungan na naman. Ganyan lang mga idol. Oh. Dahan-dahan lang pag-operate. Kailangan Yan, naka-slope mga idol ha. Kasi dalawa iniingatan natin dito. Yung tungtungan mo baka bumigay, at saka yung ating uh, ini uh, ito baka i-ano natin, i-slope ang pagkatira natin para hindi mag-landslide. Yan, pa-slope mga idol, pa-slope. Yan, ganyan. Para sure na hindi basta-basta babagsak mga idol. Oo. Okay mga idol. At lagi tayong mag-ingat sa ganitong trabaho ha. Focus sa trabaho pag ano. Eh tayo, <laughs> siyempre, ah, i-content muna natin para siyempre magbigay ng idea. Kasi pag hindi tayo mag-content, paano nyo malalaman, di ba mga idol? Hindi naman kayo pwede pumunta rito para turuan ko kayo. Oh, kaya ito ang tam- tamang paraan. Madaling paraan, i-content natin para maraming makapanood. Yan. Ganyan lang mga idol. Oh. Tapos pag mga puno dyan sa may unahan nyo, atras. Atras kayo para maayos. Okay. Ganyan lang mga idol. Okay, at mga idol, kahit saan man tayo naroon, mag-ingat tayo mga idol ha. Lagi mag-ingat. Okay, mamaya ko na lang naman video ito mga idol. God bless.